Gale. Now sit back and enjoy the movie.
Sa simula ng pelikula, ipinakilala ang babaeng si Kathy Carroll at ang kanyang asawa na si Aiden. Meron silang anak na babae at nakatira sila sa isang tahimik na bayan sa Tasmania. Si Kathy ay binigyan ng palayaw na Nightingale dahil sa kanyang husay sa pagkanta. Noong araw na dumating ang mga sundalo sa lungsod, kumanta si Kathy sa itaas ng entablado at ang lahat ay namangha sa ganda ng kanyang pag-awit. Sa nakaraan, si Kathy ay napatunayang nagkasala sa isang krimen at ngayon ay umaasa matatanggap ang na magbibigay sa kanya ng kalayaan. Pagkatapos ng talumpati, kinausap ni Lieutenant Hawkins si Kathy sa loob ng isang silid at ipinaalam sa babae na mas mapapadali ang kanyang paglaya kung gagawin niya ang isang bagay na kinasasabikan ng mga lalaki. Nang tumanggi si Kathy kay Hawkins, sinaktan ng lieutenant ang babae. Pagkabalik sa kanilang bahay, kinausap ni Kathy ang kanyang asawa, ngunit hindi niya dito isinumbong ang ginawa ng sundalo kanina. Matapos malaman na hindi pa rin pinirmahan ang release paper ni Kathy, nagpasya si Aiden na personal niyang pupuntahan si Lieutenant Hawkins. Kinaumagahan, pinagmasdan ni Kathy ang pag-alis ng kanyang asawa at papunta ito sa opisina ng tenyente. Pagkaraan ng ilang minuto, bumalik ang kanyang asawa at sumenyas na hindi nagbunga ang kanyang pakikiusap sa opisyal. Kinagabihan, habang nasa impluwensya ng alak, sinuntok ni Aiden si Hawkins sa isang tavern. Nasaksihan ni Commander Goodwin ang kaguluhan at ipinatawag ang tenyente sa kanyang opisina upang pagsabihan siya sa nangyari. Sa kanilang pag-uusap, ipinahayag ni Goodwin na hindi siya magbibigay ng rekomendasyon para itaas ang ranggo ni Hawkins sa pagiging kapitan. Nang matapos ang kanilang pag-uusap, galit na galit si Hawkins at nagpasyang bisitahin ang Carroll family. Sa kanyang opinyon, sila ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang kanyang pinakahihintay na promotion. Habang kasama sina Sergeant Roos at Sergeant Jago, puwersahang pinasok ni Lieutenant Hawkins ang bahay ng pamilya. Upang makitang labis na nahihirapan si Aiden, sinaktan ni Hawkins si Kathy sa harap mismo ng kanyang mga mata, at pagkatapos nito ay pinatay din niya si Aiden. Hindi nakayanan ni Sergeant Jago ang malakas na pag-iyak ng sanggol, kaya pinatay niya ang bata sa pamamagitan ng paghampas ng ulo nito sa pintuan. Nang ma-realize na nakagawa sila ng seryosong krimen, inutusan ni Hawkins si Jago na patayin na si Kathy. Nang hindi nakahanap ng lakas ng loob para barilin ang babae, hinampas niya na lang si Kathy gamit ang kanyang rifle. Kinaumagahan, nagising ang kawawang si Kathy at hindi makapaniwala nang makita ang bangkay ng kanyang asawa at anak na babae. Pagkatapos nito, pumunta si Kathy sa opisina ng komandante kung saan inalipusta siya ng opisyal. Pinaalam ng commander na hindi magiging pabor ang nangyari sa kanila kung isasapubliko pa nila ang katotohanang pumatay ng mga inosenteng tao ang mga sundalo. Matapos malaman na pumunta si Lieutenant Hawkins sa Hilaga upang kumuha ng bagong posisyon, hiniling ni Kathy sa kanyang mga kaibigan na ilibing ang kanyang mga mahal sa buhay.
Nang walang pag-aalinlangan, umalis na siya kaagad para simulan ang kanyang paghihiganti. Upang hindi maligaw, kumuha siya ng isang guide na nagngangalang Billy. Nalaman ni Kathy na umupa rin ng isang guide ang mga sundalo at pagkatapos nito ay magkasama na nilang sinundan ang landas ng mga kriminal. Samantala, pinag-uusapan ng mga sundalo ang nangyari at ipinahayag ni Jago sa iba ang kanyang pag-aalala. Nakatitiyak siyang bibitayin sila sa kanilang ginawa, ngunit tiniyak sa kanya ni Hawkins na ang pamilya Carroll ang dapat sisihin sa nangyari. Nang dumating ang gabi, huminto muna sina Kathy at Billy upang magpahinga ng kaunti. Sa sandaling ipinikit ni Kathy ang kanyang mga mata, nagsimula niyang marinig ang iyak ng kanyang sanggol at ang bangungot na ito ay magdamag sa kanyang hindi nagpatulog. Nang dumating ang umaga, nagsimula ng umulan, ngunit nagpatuloy pa rin sina Kathy sa kanilang paglalakbay. Samantala sa kagubatan, natagpuan ni Sergeant Roos ang isang maitim na babae at may kasama siyang maliit na anak na babae. Kinaladkad ng sundalo ang kawawang babae sa kanyang kampo at iniwang mag-isa ang bata sa kagubatan. Inutos ni Hawkins na itali ang bihag sa cart at maghanda na para sa kanilang pag-alis. Samantala, nakapunta sina Billy at Kathy sa isang ilog. Gamit ang kanyang kabayo, matapang na sumugod sa tubig si Kathy, ngunit ang malakas na agos ay napatalsik siya mula sa inuupuang saddle. Sa kabutihang palad, nagawang madala ni Billy ang hayop sa may baybayin, ngunit si Kathy naman ay naiwan sa malakas na agos ng tubig. Nang makitang nahihirapan na ang babae, agad na sumulong sa tubig si Billy at iniligtas si Kathy bago pa siya malunod. Pagkatapos nilang magpahinga ng kaunti, muli nilang ipinagpatuloy ang paghahanap. Dahil sa ginawa nilang pagtawid sa ilog, nawala ang kanilang bag na may lamang mga pagkain, kaya kinailangan nilang huminto sa unang bahay na kanilang nakita. Dahil sa gutom, nagnakaw sila ng mga pagkain at tumakas nang mahuli sila ng galit na may-ari. Kinagabihan, naghanda na silang matulog ngunit nakita ni Kathy ang isang hindi pamilyar na lalaki. Tuwang-tuwa ito nang makakita ng isang magandang dilag sa kailaliman ng kagubatan. Tinawag niya ang kanyang mga kasamahan upang simulan na nilang kumain, ngunit pinukpok ni Billy ang lalaki at nagpasya sila ni Kathy na ipagpatuloy na lang ang kanilang paghahanap. Sa sumunod na araw, nagising si Kathy at nakita si Billy na gumagawa ng isang sibat. Pinaalam ni Billy kay Kathy na manghuhuli siya ng hayop upang meron silang makain. Sa mga oras na ito, ang pangkat naman ni Hawkins ay inatake ng mga maitim na lalaki. Pinatay nila ang isa sa mga manggagawa at sinugatan sa binti si Jago. Dumating ang mga lalaki para kunin ang babaeng binihag ni Hawkins, ngunit pinatay siya ng lieutenant sa harap nila. Pagkatapos kunin ang mga mahahalagang bagay, tumakbo ang mga sundalo sa kagubatan. Kahit sugatan at takot na takot, tumakbo si Jago papasok sa kakahuyan. Nang makakita ng tao, agad siyang humingi ng tulong sa kanila, ngunit nang ma-realize na ito ang ina ng sanggol na kanyang pinatay, nagmamadaling umalis si Jago.
Inutusan ni Kathy si Billy na bantayan ang kabayo at agad niyang sinundan ang pumatay sa kanyang anak. Nang maabutan ng sundalo, binaril siya ni Kathy ngunit hindi niya ito tinamaan. Humingi ng tawad si Jago at nagkaberya naman ang rifle ni Kathy, kaya sinugod na ng babae ang pumatay sa kanyang anak gamit lamang ang kanyang mga kamay. Sa kanilang laban, kinuha ni Kathy ang patalim mula sa sundalo at sinaksak siya ng maraming beses. Nang makita ito, sobrang nabigla si Billy at nalaman na hinahanap lang nila ang mga sundalo dahil gusto lang maipaghiganti ni Kathy ang kanyang mga minamahal. Hindi nagtagal, nahanap nila ang bagon na iniwan ng mga sundalo nang makasalubong nila ang mga indigenous tribe. Matapos suriin ang lugar, sinubukang balaan ni Billy si Kathy, ngunit pinilit pa rin itong ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Kinabukasan, nagising si Kathy sa isa na namang bangungot at siya ngayon ay dumaranas ng matinding paninikip ng dibdib. Dahil dito, nawalan siya ng malay at nahulog sa isang bangin. Nang magkamalay, pumayag siya sa ritual na iminungkahi ni Billy at ito ay makakatulong para mapabuti ang lahat ng kanyang nararamdaman. Iniwan ng lalaki si Kathy upang makapagpahinga siya ng kaunti, habang si Billy naman ay naghanap ng makakain. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang araw, nakakain ng maayos ang dalawang manlalakbay. Samantala, ang guide na si Charlie ay dinala ang squad ni Hawkins sa isang dead end. Lumalabas na sinadya niya ito upang ipaghiganti ang kanyang mga katulad mula sa mga pang-aabuso ng mga sundalo. Handang mag-alok ng anumang bagay ang tinyente para lang makalabas sila sa tamang direksyon, ngunit tumanggi pa rin ang matanda. Sa sobrang galit, walang pag-aalinlangan siyang binaril ni Sergeant Roos. Pinaulanan ng suntok ni Hawkins si Roos dahil pinatay niya ang nag-iisang taong makapagpapaalis sa kanila doon. Pagkaraan ng isang araw, hayagang kinutya ni Hawkins si Roos sa pamamagitan ng pag-abot ng baril sa batang si Eddie at hinirang siya bilang bagong sarhento. Malapit na ring maubos ang mga dala nilang supply, ngunit hindi pa rin nila alam kung saan ang tamang direksyon papunta sa bayan. Sa kabilang banda, natagpuan nina Billy at Kathy ang katawan ni Charlie. Inilibing nila ang matanda ayon sa kanilang tradisyon at pagkatapos ay ipinagpatuloy ang kanilang paghahanap. Nakaramdam ng sobrang galit si Billy at nagpasya na ring ipaghiganti ang pagkamatay ng kanyang tiyuhin. Ilang sandali pa, nahanap na nila ang kanilang mga target. Sa kasamaang palad, nakita ni Hawkins si Kathy at nagawang mabaril ang babae sa kanyang balikat. Tumakbo palayo ang sugatang babae, ngunit kalaunan ay naabutan din siya ni Billy. Habang nag-uusap, pinatago ni Billy si Kathy at sinabing siya na ang bahala sa kanila. Hindi nagtagal, pumunta siya para kunin ang kanyang kabayo ngunit naabutan siya ng grupo ni Hawkins. Binugbog ng mga sundalo ang guide at pinilit itong ituro sa kanila ang daan patungo sa lungsod. Habang nasa daan, gumawa ng malalakas na ingay si Billy at nagkunwaring tumatawag siya ng mga ibon. Sa katunayan, binibigyan niya lang ng mga senyales si Kathy upang hindi siya mawala. Kalaunan, napansin ni Hawkins si Kathy at nagpaputok ng ilan sa kanyang direksyon.
Sa buong gabi, gumala si Kathy sa madilim na kagubatan. Habang naglalakad, ang mga tinig mula sa nakakatakot na gabi ng krimen ay walang tigil na umaalingawngaw sa kanyang isipan. Kinaumagahan, napansin ni Kathy ang blackbird na ikinikwento ni Billy at pagkatapos ay sinundan niya ang ibon. Pagkalabas sa kalsada, nakilala niya ang isang mag-asawa at ipinaliwanag nila kay Kathy na nasa pangunahing daan na siya patungo sa bayan. Pagkaraan ng ilang sandali, huminto ang isang karwahe at inutusan ng nakaupong babae ang kutsero na pasakayin ang kawawang babae. Hindi nagtagal, napansin ni Kathy ang guide na si Billy na tumatakbo palabas sa kagubatan. Pagkatapos, tumalon si Kathy mula sa karwahe at nagmamadaling lumapit sa kanya. Mula sa itsura ng kanyang mga mata, nakatitiyak si Kathy na patay na ang grupo ni Hawkins. Magkasama silang naglakbay at pagkalipas ng ilang milyang paglalakad, naabutan sila ng isang karwahe na naglalaman ng matandang mag-asawa. Inimbitahan nila ang dalawang manlalakbay sa kanilang bahay upang makapaglinis sila ng kanilang sarili at para makapagpahinga sila ng mabuti. Habang naghahapunan, hindi lang si Kathy ang inimbitahan ng matandang lalaki para kumain, kundi pati na rin si Billy. Labis itong ikinatuwa ni Kathy, ngunit hindi inaasahang biglang umiyak si Billy dahil ngayon lang siya nakaranas ng kabaitan mula sa ibang tao. Sa sumunod na araw, inihatid na ng matandang lalaki ang dalawa sa bayan. Pagkarating doon, nabunyag na hindi naman pinatay ni Billy ang grupo ni Hawkins at itinago niya lang ito kay Kathy. Hindi nagtagal, nakaharap nila si Hawkins at ipinadala niya si Roos sa isang peace officer upang ipahayag na nakahuli ang tenyente ng isang magnanakaw at isang kriminal na nagtangkang pumatay ng isang opisyal. Sa sobrang galit, inutusan niya si Billy na bumalik na sa kanilang hideout habang si Kathy naman ay sumunod kay Hawkins sa may tavern. Sa harap ng iba pang mga opisyal, sinabi ni Kathy ang lahat ng kanyang nararamdamang galit para sa lieutenant. Sinubukan ni Hawkins na ipagtanggol ang kanyang sarili sa harap ng ibang kasamahang opisyal at upang patahimikin ang babae, sinampal niya ito sa mukha. Bilang tugon, tumingin lang si Kathy sa mga mata ng opisyal at nagsimulang kumanta sa kanyang harapan. Pagkatapos niyang lumabas sa gusali, pinasakay siya ni Billy sa isang kabayo at nagmamadali silang umalis sa bayan. Kinagabihan, nagising si Kathy at nang hindi niya mahanap ang guide na si Billy, pumunta siya sa bayan upang hanapin ang kanyang kaibigan. Nang makapasok sa quarters ng mga sundalo, nakita niya si Billy na may kulay ng kanyang tribo. Pumasok siya sa silid ni Hawkins at pinatay ang opisyal gamit ang isang sibat. Dahil sa ingay, nagising si Roos at binaril niya si Billy, ngunit nakahanap pa rin si Billy ng lakas upang harapin ang pangalawang may sala sa kanila. Nang matapos ang kanilang paghihiganti, tumakas ang dalawa sa malayo at nakarating sila sa may tabing ilog. Nang matapos ang seremonya, umupo si Billy sa buhangin at sinalubong ang kanyang huling bukang liwayway.
Si Kathy naman ay nagsimulang kumanta habang nakatingin sa pagsikat ng araw. Ito na lang ang kaya niyang gawin dahil naparusahan na ang lahat ng taong nanira sa kanyang buhay at hindi na mahalaga kung ano ang sunod na mangyayari sa kanya, at dito na nagtatapos ang pelikula. Okay.